Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pagkatapos ng paghihiwalay nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, muling naungkat ang isang dekadang issue tungkol sa aktor at kanyang ex-girlfriend na si Zharm Arriola sa mga netizens. Maaalala na sina Zharm at Kathryn ay kilala bilang magkaibigan bago pa man mabuo ang love team na KathNiel noong twenty eleven. Ngunit around twenty twelve, habang dumarami ang fanbase ng KathNiel, si Zharm ay na-pressure dahil sa paulit-ulit na chismis tungkol sa posibleng real-life romance ni Daniel at Kathryn. Nag-break sila ni Daniel sa kalagitnaan ng mga balitang nagde-date sina Daniel at Kathryn noong twenty twelve, kung saan napatunayan ito pagkatapos ng ilang taon. Ayon sa ilang blogs na sumubaybay sa issue, sinikap pa rin ni Zharm na i-save ang relasyon niya kay Daniel pero wala nang nagawa si Zharm. At dahil na rin sa mga judgmental na KathNiel fans na sinasabihan siyang bitter dahil sa pagre-release niya ng statement laban sa relasyon nina Kathryn at Daniel. Samantala, ang mga taga-suporta ni Zharm ay naniniwala na tinraidor ni Kathryn ang kanyang kaibigan sa pakikipag-date kay Daniel. Dahil sa aligasyon ng third party, itinuring ng ilang netizens na ironic ang nangyari sa KathNiel, na kaparehas ng dinanas ng relasyon nina Zharm at Daniel. Si Zharm ay malayo na sa mata ng publiko at namumuhay bilang isang private citizen. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.